So yun mga idol, so tinatanggal na yung sira na ano. Ang tawag dyan, boss?
Backlight bends.
Mahirap pag hindi natin <laughs> alam yung, yung parts.
Palitan na natin para mas maliwanag. Yan. Para kitang kita. Yan mga ka-idol.
So yun. Tinatanggal na yung ano idol, yung mga, ay yung sira na ano.
Pang-upload niya sa YouTube niya.
Sira na yung, ano yung tawag dyan? Light, ay, backlight.
Backlight. May pundi.
Kung baga sa ano, sa, ano yun? Ilaw din ng ano. <laughs> Si, ayun o.
Ah, three volts. three volts yan. Kala ko makakapagbunot pa ako sa mga ganito eh. Sakto meron naman akong andito.
Ayun, papalitan yung idol yung ano, yung, yung sira. Kung baga, nasunog ba?
Nasobran sa liwanag.
Sobra na ta sa, sa, isa lang no. Mm. Simple lang no. <laughs> Ang liit lang. Ito yung oxygen mga idol.
Si
<laughs> Oxygen. <laughs>
back
Buhay pa yung backlight.
backlight tester
Ito yung tinatawag na oxygen. <laughs> Hmm. Ano kailangan?
one point six. Dalawang klase kasi siya. Meron three, meron six.
Parang alternate ano.
one point, um, one point four. Ay, six volts ito. Hindi ito three. Hindi siya three.
It's a prank pala mga idol.
<laughs>
It's a prank daw. <laughs> It's a prank. Balik, balik.
Hindi pala one point ano.
Delete eh. Hmm.
Ay, natanggal.
Hindi, okay lang yan.
It's a prank.
Okay lang yan.
<laughs> Natanggal na.
Tapos magkaiba pang kulay, kaya dalawang klaseng inan ako. Merong white, meron namang kulay na medyo parang blue. Hindi rin parehas ang liwanag. Ito parang blue.
Yun, parang nagpublo.
Ito na lang. <clears throat> Tapos, bunot nga lang ito.
Ito, dikit na dikit. Bunot, bunot.
Kala mo, ang laki ano. Casing lang pala. <laughs>
Ito naman yung flux.
Flux.
Nako, masusunog ito.
Pag kumulo na mga idol, luto na yan.
Pag umusok na yan, sasabog na yan. <laughs> Yan.
Liit lang ano, pero pag lumiwanag, grabe.
Oo. La, yung may isa pa, may, depende sa wattage.
Hmm.
two watts lang po yan. Ay, paano pa kaya yung five? Kaya lang yung five naman, malaki na ang heatsink nun.
Ngayon sa barko, halos puro na L E D.
Ah, puro L E D na.
Mm-hmm.
Uh.
Puros na, puro na L E D ngayon. Kaya bibihira na yung mga bulb lang na ano, ordinary. Kahit nga bulb dun, ano na, L E D na rin.
Tigas naman ito. Hanggang matigas.
Yun. Okay na. Tanggal na. Tanggal mo yan.
Luto na mga idol.
Oh, luto na mga idol. <clears throat> Sabi ni Kuya, luto na daw. <laughs> Pwede na yan kainin. <laughs> Ayan o. Mm, dumikit oh.
Buti kung sa barko tong T V. Pag balik na sa barko, tapon lang sa dagat.
<laughs>
Oo, ganda baga.
Request, request ng bago. Ganun lang doon.
Oo.
Pagka, pag nasira ang T V, tapon.
Sayang no.
Hmm.
Pwede pa naman yun anuhin.
Ang lalaki pati ng T V doon, sixty-five.
Oh.
Ah, mga sixty-five. Dito, bihira ako makakita ng sixty-five.
Yeah.
Muro, pinakamalaki ko nandito fifty-five lagi. Malabagay, malaki kasi sa barko eh.
Ay doon kasi, pag ano lang, kung mabili mo doon isang libo, nine hundred, okay na sa kanila. Wala, parang normal lang.
Mm.
Isang libo, ano, nine hundred dollars, normal lang sa kanila yun.
Normal lang.
Grabe.
Kaka-company charge naman. Bilis lang yan. Pag charge na sa company, ah, wala na yan. Pag na-deliver na sa barko, send ka lang ng picture na <laughs> dineliver na.
Ganyan pala yun.
Parang pregnancy test baga to.
Hmm, P P.
<laughs> Lalagyan mo lang yan ng ano dyan, dalawang yung parang pula baga. Ayun. <laughs> Yan.
Taga-Tagkawayan ka rin.
Hindi po, taga ano po ako, taga Masbate po.
Um,
Burias.
layo.
Opo.
Grabe ba doon ngayon ah. Um, dala ng ulan.
Opo.
Saan kayo sa Aroroy?
Di po sa Burias po.
Ah, sa Buras.
Opo. Oh. Yan.
Aroroy, sentro yan ano.
Opo, sentro na yan sa Masbate. Sa amin province na ngayon. Province of Masbate, si Masbate.
Sa akin, hindi ako magkaigi dyan. Gaganyan-ganyan yung kamay ko.
Nag-electric guitar na yung kamay mo.
<laughs> Yung kamay magaga. Ay, nako.
Nag
Nag-i-strumming na.
nag nag-electric guitar.
Ba? <laughs>
<laughs> Strumming. <laughs>
Nag-strumming. Nako.
Nag-strumming na.
Sa Karakula, Marlboro daw. Ano, Mike?
<laughs> Nag-strumming.
Pinatabuga nila. Tano tinabuga?
Yeah. Ano kaya maganda? Ay, dito.
Ano sa igana sa Iriga, Magarao.
Parang trubong talaga to.
Tigdi sa Magarao.
Tubod ka mo ko Si si Roger, madali ito, atong kawat, tangkaw lang to.
<laughs>
Si Punsalan dapat may matatapatan ng ilaw. Saka si Sai, Elmer, si Kuya ninda, pumipagin ka mga takiyong.
Yung tatanggal mo ano.
Pipitik-pitik sa nagamutan si Finger ninda. Si Magistrado, Dura.
Dali lang sa edit.
Siguro na matindi duwang. Uragon pa dumitin sa ano.
Tanggal na.
Garo nga niya ako di man sila Roger ay.
Virgin pa yung kamay niyan.
City. Puti.
Nanginginig pa.
Yung tanggal na.
Kawat na pala si Joseph duwa.
Uy, umikot ka pa.
Hmm, tumba pa.
Hindi, check ko mo muna yung ano, yung polarity niya. Meron kasing balitad ang polarity eh. Kaya kailangan ko muna i-check.
Isa pa yan. Sakit sa ulo ng polarity niyan.
Kasi hindi pwede mabalitad. Ayan.
Okay baga.
Hindi nga, hindi pwede kasi mabalitad. Meron kasing ganito. Magkabalitad ang polarity. Ngayon, parehas. Buti na lang. Ka-experience ako niyan, balitad.
Alternate yung ano nila, no?
Oo, depende sa brand yung Samsung at L G. Magkabalitad ang polarity niyan. Itong maliit na yan, yun yung positive. Tapos yung malaki, yun yung negative. Kaya pag tatanungin ako dito kung anong negative positive, hindi ko rin masabi.
Parang, parang yung system niya naka-parallel, ano?
Hmm, naka-reverse.
Hindi, hindi series. Yung diretsukan lang ba?